Hi guys, morning, afternoon, evening, at ako'y mag-unboxing. At ito ang box na to. Ayan, bubuksan na natin kung anong laman nito. Yan, oh. Yan, napaka ano niya, may uh, nakabalot pa. Ayan. At ito na, bubuksan na natin. Ayan, oh. Ayan, buksan na natin. Ang laman nito ay ayan, dumikit pa. At hindi na ako magpapakita ng mukha ko. At ito'y maliit lang. Yan. At ito na. Nabuksan na natin. Ang laman ay yun, oh. Yun, ang laman. Yan. Yun, oh. Yun, ang laman nito ay isang yun, isang cup. Yan. Pang ano, pang kape. Yan. Dalawa. Yan. Yan, at uh, maganda na ano, na kapihan. Yan. Dalawa. Yan. At yan ay pangregalo ko sa isang uh, Christmas uh, party. Yan. Pangregalo sa isang Christmas party. Yan, oh. Yan. Mug, kung tawagin. At ayan, thank you for watching everyone.